Capricorn, ngayong araw ay may aura ka ng katalinuhan kaya pwede mong gawin ang gusto mo, pero kung may makakausap kang tao o kamag-anak at talagang naiinis ka, ipakita mo para lumayo sila sa iyo. Hayaan mo makita nila ang ugali mong madaling mabusit upang hindi sila gumawa ng anumang pwede kang pagsamantalahan. At ngayong araw, kung may plano kayong pag-aralan ang negosyo ng kapamilya o minamahal, ituloy ninyo para makagawa na kayo ng plano, lalo na kung may naiipon ka ng pera, mas mainam na makapag-umpisa na ayon sa pinapahiwatig. Huwag ka munang tumanggap ng bisita sa tahanan dahil kung makakapasok ang bisita, wala naman siyang madadalang swerte sa inyo, bagkus magdadala siya ng chismis na magpapabagal ng swerte sa pagkakaperahan, at isa pa, maaaring paghinain ang kalusugan ng inyong tahanan. Sa trabaho, ang pahiwatig ay dapat mas maging matulungin ka sa mga kasama sa trabaho, lalo na sa mga babae. Pwede kayong magdamayan lagi para magkatulungan sa mga gawain. Isama ang mga kulay na color red at color pink upang mapalakas ang iyong enerhiya. Ang mga numerong number 21, number 8, at number 34 ay magdadala ng swerte at positibong enerhiya sa iyong araw. Huwag kalimutan, ang Scorpio ang iyong kaibigang zodiac sign, na nagbibigay ng gabay mula sa liwanag ng buwan, at magdadala ng proteksyon at inspirasyon sa iyong mga plano.